Ay, kuya.
Oh.
Ah, si best friend pala.
Yo, bumili ng
Bumili ng ano? Taga saan ka kuya? Batangas. Saan sa Batangas? Ha?
Talisay.
Talisay.
Yo.
Ah. May kabarkada ako doon, taga ano? Malapit pa sa Mount Maculot. Anong...
Ay, sa Cuenca yun.
Cuenca, Cuenca. Taga Cuenca.
Makulot.
Oo, oh, Makulot.
Oo.
Oh, sige, sana, nakadali na ako.
Bumili ka ba ito eh?
Oo, oo, oo.
Nako.
Oh, mura lang.
Magkano yung ganari kuya?
Aray, sabihin mo kay tropa, ibibigay ko na lang na sa inyo, dalawang daan.
Dalawang daan daw, pero pag tatlo doon na may one fifty na lang. <laughs> Pwede ba? Sasama pa kayo.
<laughs> May...
Yan, ring pisani ko nga rin, kukuha nga eh, bagi.
Bakit may bunga na? Hindi ka kukuha la.
Oo.
War ka kumuha sa yung si Missus sa nung nakaraan linggo eh.
Oo.
Ah, nakabili na kuya.
Kumuha sa iyo, meron dalawa.
Ay, pala naman ay, maigi rin ano.
War ko dyan. Ikaw may lagi dito nakapisto.
Oo.
May kaysa mga harapot pa po sa iba.
Oo.
Dami na.
Ano yung kuya yun ay makapuno?
Oo.
Siguro. Ah, dwarf ba? Akala ko yung makapuno.
Mapipiho naman kaya. Aba, astig oh.
Ha?
Mahugan niya talaga.
Ay parang meron pa kuya eh.
Are, oh, quality. Maigi rin na
Quality talaga.
Oo.
rin sa kubo. Kuya, ano, sa kubo.
Oo.
Lalagay sa...
Ay, quality talaga na pili mo yan.
Ay, ano kuya ito?
Lemon, yellow lemon.
Katatanim ko lang kuya ay meron pa akong dalawa doon. Binili nga ni Missus Dito rin kay kuya.
Yo, may bunga.
Baka ngayon makalinggo uli. Tatanim ba ito yan? Ay may hindi ka nalugit, may bunga.
Oo, maigi rin. Oo nga. Tawad na
Ta kuya.
Ah, sige, salamat.
daw ni kuya. Ay kuya, tuturuan kita. Meron kang isang kilong ano sa may arbo, tawad naman na rin.
Isang kilong.
Kalamansi, para pag may bibili sa'yo, wala pa rin bunga, meron. Isang kilo na ibibigay mo. Siya nga.
Ah, sige.
Ta kuya. Hataw na kuya, hataw na.
Tama.
<laughs> Hataw na sila. <laughs> Ang dami mabibili, kaso nga lang pamalit ang kailangan.
Oo.
Pamalit ang kailangan. At tinarya. Ta.
Bibili akong isda, maigi rin.
Oo ah.
Sa pananghalian.
Ah, akala ko isang galon.
Bibili ko sa tatay. Tatay, pabili nga akong dalawa. Kahit maraming uh, <laughs> buko. Kawawa naman si tatay.
Sobra pa sa...
Ayan. Hayaan mo na po tatay. Oo. Tara utoy.
Bumili ka ba kaisan?
Oo.
Marami na sa atin ah.
Oo nga, ay nakakaawa naman si tatay.
Ah, tulong na rin ano, isang ano man.
Ano utoy? Tayo uwi na.
Ayos na, na, nakadali na. Oh.
Pangate mariker din eh. Buti walang mga huli din eh ah. Ah, mga kaisan, hihingi po muna ako kay kabis friend na ano. Hindi na po kami bumili ng labanos. Meron naman. At uh, tayo po'y nakabili ng hipon.
Ari ba?
Oo, isisigang ko ito sa hipon.
Hmm, magindi ka na nga bumili na yan, daan pa. Oh.
Hmm. Ano mong mga pinabili mo kanina? Naghiwalay na tatayo ah.
Yung mga maaari, kung ano-ano na.
Bumili rin akong pananim na ano, kalamansi. Yan.
Ay, yung kaninang nakita kita. Oh, ba't nari ka na rin ito eh?
Ano ba?
Ba't nari ka na rin?
Yan, baka kursinado mo <laughs> ganyan ay yung iyan labanos.
Ba't yung daming ugat na no?
Oo.
Pa, parang nakaupo. Oh.
<laughs> Buda.
Parang tao.
<laughs> Yan, ari.
Nari ito eh. Pag may dalawang piraso naman ako eh.
Oo, ito kuya, ano, inaano ko na. Ipinamamahingi ko. Ibinibigay ko na po.
Ah, ito.
Oo, bali, nakuha na naman po natin yung ating ano. Yung, oh, hindi, dapat kuhain.
Karamihan. Oo.
At saka minsan ay naano na. Ayaw na rin nung ano na, yung ba medyo may ganito. Pero ito po naman hindi pa sira.
Oo.
Oo.
Ayan po, kung sino pong gustong humingi ng labanos.
Oo. Yan, ari po yung available ng hingin.
Kay Pinsan.
Gawa na nasasayang naman ay, sa totoo lang.
Siya nga.
Abay, gawa naman yung iba, hindi sa kakapapakain sa baboy.
Oo. Hmm.
Yan, ari po, ipapahingi na natin ari. Ilang piraso pa, damihan mo lang, puno mo na yung bag mo.
Ay, sa rin tatlo.
<laughs> Ayos na rin.
Pagka, oh, yan dami naman. Ah, mga kaisan, ay, ah, pag ako napuntang palengke, kahit may mura sa amin nakakabili.
Nari po.
Meron ako, nakabili din ako ng lansones utoy ah.
Mura ba? Ha? Bakit? Abay, dami sa atin na.
Eh, napaawa nga ako doon sa matanda.
Bakit?
Walang, walang nabili.
Lansunis bang nasan daw?
Yun, mamaya. Ay, ay, nasa plastic. Kuha ka muna ti, ano, lalagyan sa it's doon. Ah, mga kaisan, kukuha muna kami lalagyan. Para maganda nasa lalagyan. Ay, ano mga kaisan, ay pag ako napunta sa palengke, sabi ni, <laughs> kaya dinala ko na pasakay, pati bura, utoy.
Kukuha ko ito ng lalagyan. Ha? <laughs> Oo.
Baka sabi ni ate sa harap mo, pakadami mura sa linang ah.
Oo nga. Ako'y kukuha lalagyan ko, Anthony.
Oo.
Antay mo ako dyan.
Tsaka utoy kutsara pala.
Oo, pumili ka na ng ano, labanos pa.
Ay, oo. Yan ba sa iyo?
Oo.
Kukuha pa ako mga dalawa.
Oo, oo,
Sa basket, utoy.
oo, oo.
Sige. Ah, mga kaisan, kukuha pa tayo ng kahit dalawa pang labanos. Yan, ari po, oh, pinapahingi na ni Kabisprin. Kung sino po mapapadaan dito sa kanya. Hmm. Yan, lansunis. Ari sinasabi ko sa iyo, babakbakan natin.
Oo.
Sa bagay, eh, haharvest na kami <laughs> bukas sa Tamlong.
Ay, sa pare.
Parang kaharvest mo lang din ng lansunis ah.
Oo. Dadalhin na natin. Ano pagkakaloob na natin na rin din eh. May minindal na.
Oo, may minandalin po. Mga kaisan, lansunis po. Ay, nalampasan ko na si tatay. Ay, ako naman ay, para bang walang nabili. At,
<laughs> Pinatos mo ari.
hmm.
Ay siya nga. Tulong mo na rin ano.
Hmm, tsaka ari, oh. Hmm, kasi yun, walang buko sa inyo.
<laughs> Ang dami. Tambak. Kasi ko ito na bala.
Mga kaisan, lansunis po.
Ari, ibig sabihin binili mo para lang makatulong na rin ano. Ay siya nga.
Parang walang nabili. Wari ko dalawang araw na. Sa bagay, parang dalawang araw na rin yung kay tatay buko. Dalawang araw yung maghap.
Hmm. Baka maghapon kaya.
Kahapon ano.
Hmm, nakakain po.
Hindi ko pwedeng hindi bibilhan ay.
Hindi ka makakalampas. Ah, hindi ka maka, hindi mapakali.
Naaalala ko yung sarili ko dati.
Ay siya nga.
Pag uh, tayo nagbibinta ba, hindi pinapansin.
Ay siya nga.
Dati ah. Pag nagtitinda tayo sa ano, sa mga paku-pako.
Siya nga.
Para po bang hindi pinapansin? Parang mararamdaman mo ba na lampasan ng tao?
Bum.
Mahirap din ganyan sitwasyon.
Nagtitinda rin tayo eh.
No.
Hmm, tutu.
Ah, nga nga sis.
Hmm. Matamis naman pala.
Kakain po. Chuchu, eh eh, kasama. Ah, kakain po, oh.
Hmm.
Panalo. Ay, kailan ang harvest uli ninyo? Ay po, oh.
Makalwa, harvest kami.
Ako nakadali na ah.
Kaya kahapon.
Hmm, naay po, kakain po.
Ako po'y dumaan na din kay Kabis Friend. At kumuha nga kami labanos at
Ay, tama-tama yan. Dami hindi mo padamihan ay.
ayos na yan.
Dalawang <laughs> kalahati sako.
Gawa ng bumili po tayo sa palengke ng hipon po ba?
<laughs>
Parang walang nabili kay Tatay Mura. Ano? Wala din ano.
Hmm, nakabawas ka naman.
Sabagay. Sabagay.
Naay po, kakain po tayo. Oh.
Araw-araw po sa amin ay buko.
May iba naman yan. Tiyan naman talagang galing sa kalooban mo lalo.
Mga kaisang buko po. <laughs> Hindi po kasama katantayan namin. Ito yun.
Hindi. Ay, ako pagbabakong pa. Talagang pakain ako rin kayo sa lang.
Ba di oh.
Damihan mo na lang, i-offer ko na sa'yo. Magdala ka ng isa sa akong labanos. <laughs> Oo.
Kapalit yung labanos ano. Mapapanood ni Tatay Ari ba? Parang walang mura sa atin. Nung minsan nga ay lain ni Tatay, parang bang walang nabili sa lain.
Quality ah.
Nakakaawa din naman yan. Ano.
Bili mo.
Oo.
<laughs> Ay, tiyaga ka. Tulong mo na.
War, wari ko limang tali.
Yung Kuya Anthony ang tulong na, yun ay proud din sa iyo. Yung tinulungan, ay di oo, gaman, kung ay, nabilhan ba ako ay ganun ganar eh.
Ano kaya?
Oh. Ibig sabihin ay ganun Kuya Anthony ang ano, tao na napakasarap tulungan kasi halip na siya, halip na kumbaga ba'y yung edad na yun ay kumbaga yung ganun, parang tingin niya sa sarili niya ay ayaw niyang maging pabigat ba sa iba.
Matanda na ano?
Gawa ng sabi, manghihingi-hingi na lang ako. O ay di kumbaga magtinda-tinda ako kahit anong gulay na maaaring mga walang pampuhunan ba.
Oo.
Di ngayon naman, di pag nabili mo naman, kumbaga proud siya na nakapagbenta siya. Na ikaw naman, bukal din naman sa iyong kalooban na na binili mo ay, kahit marami ka sa ano, ay di tulong mo na nga.
Binili ano?
Yano yano naman ano. Yan, may kutsara akong dala oh.
Oo, sarap po. Ito yun. Mga kaisan, ano po?
Dali.
Oy. Buko po.
Ang sarap po, wala pong pinag-iba, parang kung kayo po yung nakatikim ng buko, yun din po. Bukong-buko nga. <laughs> Ano?
Magkano nga bang sa atin ang kuha sa isang kilo?
Ah, baka per piraso, mga siyete.
City na ngayon.
Oo.
Yan, nagmahal na po pala. City na po. Dati may, may namamakayo sa amin sa is.
Siyete o sais. Oo nga, parang kaganon. Pero baka tumaas na rin.
six po, six pesos po ang isang buko.
Pero ano po, sila lilibura.
Kanya nila lahat.
Hmm.
Pero pagdating sa Maynila, ito, magkano yun? Nag-Maynila ka din ah. Hindi, pag bibilhin mo sa Maynila.
Kahit naman, ah, pag yung gumagamit na, di mga thirty-five, forty.
Oo. Ganun. Ba.
Ganun talaga yun. Kaya naman namahal ay gawa ng mga pisto ay.
Tsaka sa gatong ano.
Oo, basta sa pisto, yun ang pinakaano. Ay, iki isa, isang tindera ka ng ganito tindero. Ay kung makabenta ka lang ng tatlong daang piraso maghapon, sa sampu ang isa, di three thousand.
Mm.
Ang mapapasa iyo. Ay babayad ka sa pisto, babayad ka sa ilaw, tubig, ah, sa kuryente.
Tapos ay yung ikaw pa, magagatong ka pa.
Mm. Kaya tama lang.
Mm. Pag walang nabili ano.
<laughs> Hindi, oo, talagang gayon.
Kami, ako biro naranasan ko, nagtinda ako ng ano dati, mustasa, nung high school.
Mm.
Ako ikot na ikot na walang nabili, pagkahirap.
Nagpakiramdam. At ang naman din eh.
Ayos din na, no? May green.
Oo. Nahan yung ano, okrahan mo, tinakikita ko.
Naya, sa dulo.
Ay, bubunga na.
Ay, meron ako na-harvest ilan.
Ah.
Pangunahin.
Ay, nabunga na pala ito yung okra mo ah.
Oo, meron na, nahahalaw.
Mm-hmm.
Pag gusto mo yun, magdadala ka ba? Yan, oh.
Ititipay ko. Ay, tama-tama sa sinigang na may hipon.
Oo, ari, oh.
Mga limang piraso lang ito eh. At yan ay ibibinta mo rin ay.
Ayos lang. Yan, oh.
Limang piraso lang, ayos na yan. Ito.
Dami.
Sino mamimitas mo ngayon?
Ako na, aking sinisinggol na. Pagka, pag may pang-upa naman, naupa din.
Sarap niya sa sinigang.
Oo.
Tama-tama may labanos.
Mm.
Pag napadaan ka sa kamatis, may mga kamatis pa doon na kumuha ka na lang.
Oo, pagka ano na lang, papasyal ako dun. Nung sa doon ako ay kautol ah.
Oo.
Napadaan ako dun.
Ay, oo nga.
Ako sumurkat doon na sa tiba eh.
Kamatis ang kuhanin mo doon. Meron pa ako doon sa kasita. Utoy pala.
Oo. Ari, hoy. Oh, tama-tama.
Yan, dala ko sa sinigang na may hipon.
Oh.
Iya, tama-tama. Ay, sorry.
Pang, gawa ko ano ah, tipay ba? Alam mo ba, tinipay?
Oo ah.
Tinipay sa sinaing.
Sinaing.
Yeah.
Na may kalamansi.
Ay, quality.
Pipiga mo ng kalasawsaw sa kalamansi na may tuyo.
Oo.
Ah, ah.
Ay, pag kay mama mag-asawa sa hapon at kinasaligang ay.
Yeah, eh kami, solve na kami mag-asawa.
Ayos din na, oh.
Oo, hahakalit-hakarin mo ng kaunti.
<laughs>
Pero kami nung bagong ka- kaming ni Missus ay ganito lagi ang mga ulamin namin.
Ha? Kung pagana, ano?
Tapos ay lagikway.
Siya nga. Medyo madulas-dulas. Oh.
Tapos ay kasi meron kaming tuyo, tigisa. Itlog, hati pa kami sa itlog.
Talagang kapag nagsisimula, ano?
Ay oo ah.
Yan.
Ang una naming gatong ay ano ah, nung panggatong pa. Nag-uuwi pa ako ng panggatong sa tagiliran ng bahay namin, yung usok.
Mm. <laughs> Oh.
Maireklamo ng kahangga. Pagkausok, akala mo may sunog ay.
Ganun talaga parang umpisa.
Oo ah. Tapos ay meron kaming ano, kalan. Kalan na may uling. At ako na may nag-uuling tuwing hapon na, nakikita mo ba noon?
Mm.
Ako biro pagka di ako mamamaupa.
Madaming gawa.
Pagka alap, out ko sa hapon.
Nagsasalang pa ng uling.
Oo. Kuya Bernay!
Ba?
Mag-aano ka? Tatabas!
Liwas.
Mamimiwas ka ba? Saan ka mamimiwas?
Saan?
Tilapia? Tilapia ba? O maninisid ka? Ay, ayos yan.
Liwas daw.
Sa, sa may layon, ano? Okra, gusto mo okra? O.
Okra, gusto mo ba? Ah, kumuha ka lang din pag gusto mo. Mm. Mm-mm. Ayos din ano.
Ayos ari utoy, ayos ari.
Ayan.
Ayos ari utoy.
Eh, mag-aani na pala mga kahangga mo din eh.
Oy, labanos, kumuha ka na.
Labanos!
Oh, damihan mo na.
Dala ka sa...
Mag-aani na sila, ang aking pampalay ako. Ito na yan. Oh. Ito na po yung malapit sa bilaan.
Ah, ganda na. Ganda pala. Aba, nabubos lot.
Aba ba, konto na eh. Wala si konto na eh. Are one two eight variety.
Ah, one two eight ba ito?
Oo.
May one two eight pa ba?
Oo, masarap kainin yan.
Ah, pala really?
Oo, di ba't mga hybrid-hybrid ang atin?
Ah,
Yo, no.
one two eight pala ari.
Oo. Nasapak na rin na ano.
Oo.
Ayos na rin kaya ganyan.
Oo ah.
Maikot sa wala, ano.
Ay, yung itik mo nangaharang na sa daan. <laughs>
<laughs> Tanaw mo, ano. Nalabas, ano. Titik ng itik. Tsaka, ano.
Kuya Bambi!
Oh. Ayos din na, ano, kanto eh.
Oo. Wala.
Yan na po ang ating, parang hindi nga sa inyo.
Hindi ngayon mataga, ano? Wala. Utoy, salamat din eh.
Oo, hala.
Ma maigi eh.
Ayos yan. Pag ano dumaan ka talaga dito.
Hmm.
Pag ano dadaan ulit ako sa inyo. Magkaani na rin, malapit na ano.
Yeah.
Parang di, magkaano nga ngayon, ngayon tampal, nagkaanis kayo ata ano.
eighteen.
eighteen daw.
Oo, ang palay, bagong ani.
Natulo-tulo pa.
Pag hindi umulan ng dalawa, disisite.
Nang bilis bumaba ano.
Ang baba. Utoy, magdala na kaya ako nito. Kaya lang iba kayo na yan ganit, ano?
Ari, di, ang ganit lang itong kuhanin.
Ito mga kaisan, oh, pang ano po? Pang...
May green pang ano, gawa ko. Di ba ang lalaki na ano.
Hmm.
Kinakainan namin na pagka ano. Ito, kainan.
Pang aesthetic din niya sa mini lake.
Ito, ito, batakan na natin. Ang laki na po, ate pong babawasan na rin naman talaga ari. Tama-tama kainsan doon sa ano.
Sa mini lake.
Oo. Sa mga panabi ba? Ari kaya ang isang masusi niya ari.
Alin?
Ida yun. Sabi sa kanya. Yan, di ba naman kumapit ano?
Kailangan pala barita, utoy.
Ang batakan niya. Ito, testing. Panggaod din. <laughs> Paano kayo maglaro ka? <laughs> Ilan ang kalaban?
Aba.
Nangiwi, nangiwi-ngiwi ka eh. <laughs> Teka, teka.
Aba, pagkakat utoy.
Pagkagalit yan ito.
Pagkakatanit, aba, Diyos ko po.
<laughs> Sabi ko sa iyo, galit yan.
Ngiwi ay. Ha?
<laughs> Sabi ko sa iyo, ang ganit na yan.
Ba, ito pala eh.
Teka, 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 kaisan, teka.
Kailangan, may dala pala akong barita pagpunta ko din eh.
Mm, barita. Kahit kung ano na ito sa punuang ito.
Ba, pagkadami.
Ay, hindi. Tatanggalin ko na ito.
Eh.
Ang dami ko pa doon sa kabila, oh.
Ang kailangan ko rin ay Chinese bamboo. Sino kayang meron?
Ay, awang ko lang.
Mahal ata yung ganun ano?
Hindi rin. Pag meron ka nakita sa mga bahayan ay. Walang puhunan na. Hindi magkukumpa yung ano, kabunit ka dapat. <laughs> Joke lang po yun. Bata nagturo si kami sa kawa. Hina, hina ka, kuya, ano, taki sasaksakin din ng kaunti.
Aba, utoy.
Oh, kuha na, dali, oh. Oh, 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 oh. Mm. Mm.
Dalawa ba?
Isa lang. Oh. Yan, oh. Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm.
Aba. Lamot ang bianan pagkaganto to.
<laughs> Oo nga.
Ah, mga kaisan, kumuha na po tayo isa muna. Pagkahirap aba ko to eh.
Eh, pagkaganito ano, kailangan kalabaw.
Pagkakaganit-ganit. Oo. Aba.
Kailangan, pag magdadala kay Chimblock, pagkaganito, <laughs> nangiwingiwi ka, ay sabi ko, si Kensan eh.
Barita. Barita. Ang ganito to eh. Oo. Ay, sorry utoy. Pang ano lang, pang aesthetic.
Siya nga. Ayos na.
Yan, mga kaisan, huwag niyong kalimutan si Kabis Friend.
Kala mo, pagkaganito, aba, napasubo kami ni Kainsan na.
Aba. Utoy.
<laughs> Ayos na yan, dadami na yan.
Ayos na yan.
No?
Oo. Yan, salamat po.
Pwedeng kainan yung ano, ah. Oh.
Hmm.
Yan, salamat po sa lahat. Ingat po ang lahat.
Yan, huwag niyo pong kalimutan si Kabis Friend.
Yan, hello po.
Toy, pa rin ah.
Ah, sige, oh. Ayos na.
Oh, salamat. O, tatanim ko rin doon.
Oo.
Thank you, Toy. Oh. Thank you. Ah, mga kaisan, nakapangguloy na rin tayo. Labanos po at saka okra. Nini, pauwi ka ba? Walang pasok ano? I never say goodbye. Yeah. Never. Bukas po ay family day mga kainsan. Family day po bukas. I never say goodbye. Yeah. Kaya mga kaisan, dala ko na po itong halaman. Pero po itatanim ko sa magandang paso ito. Yung malaki. Para po hindi siya masyadong gumarbo. Tatanim ko muna siyang pansamantala. Nandito na po tayo. Wala po tayong ano mga kaisan. Wala po muna tayong uh, patrabaho ngayon. Gawa ng pahinga po, Sabado at Linggo. At namamagod na po sila. Ay ang trabaho na po uli namin ay Lunes. Yan. Lunes na po uli. Para diretso hakot na rin po ng materialis. Lakas ata ng ulan kagabi ay. Ay, ano ay. Nakaka mga tao din eh. Sinakambal. Wala po sila. Baka po nagtatanim ng niyog. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.